Na sa live.
Ay, si Father pala.
May pitik. Eh!
<laughs> Sino akala mo?
Hindi, akala ko ano, si ano yung, ano, may in-invite. Si Father pala. Hi, Father! Alam niyo lahat kagabi nung nag-usap tayo, nag, ano, ako, nag-start akong mag-ano.
Mag, mag, mag-anger.
Hindi po, nagbago na ako. Di ba, Kuya Benedict, nagkita tayo.
Yeah. Ay, alam nyo ba nung nakita ko si Perlas, sobrang nanibago ako. Kasi talagang sabi niya, prim and proper lang siya.
Wala na.
Ha, eh, ganyan lang siya, ganyan lang.
Sobrang bait ko lang talaga, Father.
Manipis lang, ganun.
Tutuwa na ako sa'yo, eh.
Fragile din.
Manipis, virgin.
<laughs>
Ay. Hindi, Father, kumbaga parang ano siya, parang manipis lang, parang hindi mai...
Parang coconut oil.
Introvert kasi ako, Father. Dito lang ako maingay. Pero pag na-meet mo ako, Father, hindi ako nagsasalita.
Introvert ka ba talaga?
Introvert ka niyan?
Oy.
<laughs>
Introvert. Oy, Briggs! Di ba nung nagkita tayo, hindi man nga ako masyado nag-aano?
Paano hindi ako magagalit sa'yo? Binigyan mo ako ng fan. Kulay pink.
Cute naman eh.
Cute naman ng pink, ah. Pink din binigay ko kay ano, Christian.
Matchy kami. Okay. Ang ganda.
Pink din naman yung ano niya eh, yung fan niya.
You knows. You know.
Hala, si Father
Eh.
You know.
nagsisinos na rin.
<laughs> Eh?
You know.
Father, ang cute mo, Father.
Ang lamig.
Uy.
Eh. Pinuli na ka?
Wow, wow, Father.
You know.
Ganda.
Ba't ang aga mo umuwi kahapon?
Umuwi ako Pampanga eh, kasi magpahinga naman ako. Magpahinga naman ako. Ano na?
Akala ko magka-jam yun tayo ngayon eh.
Hindi ka man lang nagstay hanggang ten.
Meron kasi umuwi muna ako, pahinga lang. Kasi may event din kami sa Pampanga.
Ah.
Namimiss na kita, Pat.
Oo nga. Mamaya pag-usapan natin sanang meet up.
Binilang kita ng damit pero sobrang liit. Pero feeling ko pag nakita ni Spider parang hindi, na, hindi mo nasusuot eh.
Crop top?
Oo. <laughs> Ato na.
Father, tignan mo to, Father.
As ano?
Tada!
Ang pangalan ng aso mo?
Cooper.
Nasaan si Perla?
Wow.
Ang cute.
Nalilit, nalilito ka ba, Father?
<laughs>
Hindi naman.
Hindi.
Ang ganda eh.
Na, charge lang daw. Oh, bakit? Anong tingin nyo? Naka-charge naman ako ah. Oh, oh, naka-charge ako habang nagla-live. Bakit oh? Pag hindi
Bakit ka ba
Bakit?
naman ako nag-charge, sasabihin nyo sa akin, hindi ako nagla-live.
nagagalit?
<laughs> Nalobat ka ba last time?
Father is part of ano lang, pero hindi po ako galit. Parang nagpaliwanag lang.
Okay.
Nadadala lang, nadadala lang.
Nadadala lang po.
Nag-enjoy ka naman kahapon.
Father, ano yan?
Dates. Dates.
Dates.
Ano, ano po yun?
<laughs>
Wala ka nun, be.
Aww.
Ba, mayaman.
<laughs>
Pero, hmm? Dami.
Ano po yan, Father? Manamis-namis?
Hmm.
Ba't ba Saudi?
Uh, no ka rin ka, Father.
Magalang.
Ay, atyo ka magalang.
Wow.
May tinuro sila sa akin. Ano ba yun?
Language ba yan?
Dana, ano yun? Day.
Pampangan.
Kuya Ben, may nag-message dito, ring bearer ka ba daw kagabi?
Day, Dana.
Kaya nga eh, ang sarap kutusan isa-isa eh.
Love.
Kanina, kanina pa rin may nagme-message, hindi ko pinapansin.
Father.
Height reveal daw.
Grabe. Alam niyo bakit, Father? Kasi dinodog show.
Sobrang tangkad ni Benedict!
Ayan, nakita ko yung edit na yon.
Nakita mo din?
Yung dinodog show niya yung height ko.
Uy, matangkad si Benedict. Totoo.
Pinapaalis na naman nila ako, be.
Bakit?
Ewan ko dyan.
Pinapaalis o may gusto kang, may gusto kang puntahan?
Wala akong gustong puntahan. Ayokong umalis actually. Ito na naman.
She knows. She knows.
Hala, ayoko nga umalis actually, pero...
I know she knows. I know. Ako na nag-edit, ah. She knows. Baka mahirapan ka.
Eh?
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 Dito lang ako.
Eh?
Eh?
Kailangan ko na.
<laughs> Naan mo na.
Hi, I B.
Ah, di, di na tuloy ano, di na tuloy nakabuelo.
Mas gusto ko yung mga sa Pilipinas.
Ay, meron pang isa oh. Cute.
Huwag mong kainin yung buntot, be.
Hindi, ano po yung father, lima po yung dog ko, lima.
<laughs> Totoo nga.
Tapos alam mo ba, sila yung nasa kama, kami nasa lapag.
So, dinodog show ka ng mga dog mo.
Ay, di na dog show kanila.
Kasi sila yung nasa kama tapos ikaw nasa lapag.
Kala ko, dinodog style ako minsan, father.
Dinodog show.
Hoy, bakit nasira yan? Sabi ko na nga ba sa inyo, ah! Pabibili ko lang to.
Oy, puso mo, puso mo. Lumalabas na naman si Anger.
Hmm.
Father nandito, be.
Ano lang? Kakabili ko lang, inatngat ng aso ko yung ano ko, phone case.
Dinog show ka.
<laughs>
Dinog show ka ng
Pabibili ko lang na ito kahapon, father.
Ay.
Ah.
Dinog show.
Yari.
Hmm.
Ang cute. Ano pangalan niya?
Father, kabibili ko lang.
Ay, may libre.
Tapos, father, ang mga aso ko, pag may nginangat-ngat sila,
Nuclear garden.
hala, pati ito, ginatngat nila!
<laughs>
Yung ring light ko, father.
Matagal ka kasing wala.
Ngayon, ginangat-ngat niya na rin ako.
Ang cute!
Matagal kang wala.
Sarap i-hug.
Sino yan? Hindi na si Cooper yan.
Si, ano, pangalan net, kapangalan neto, Lucifer.
Hirap mo pagtanggol, be.
Ay, hindi, Father, kasi Coop, ang pangalan niya kasi Cooper Lucifer, pero Cooper lang tawag. Yung buong pangalan niya po.
Ah.
Kunin mo yung ano, card ni Cooper, di sila naniniwala.
Ah.
Kasi Father, parang nung, pina, parang nung dinala siya sa amin, nangangagat na siya ng ma, ano, madiin. Parang, tsaka kapag po dinadala siya sa vet, kinakagat niya yung mga nag-groom sa kanya. Kaya parang yun, yun po yung inano sa kanya pangalan.
Mm.
Yes. May explanation.
May kinagat na yun.
Gaslight mo kami, be. Go lang.
Bata.
Uy, totoo, hindi ako nagbibiro.
<laughs>
Cooper lang yung tawag, pero second name niya yon. May second name na. Katulad nito, pangalan nito. Ito, Bruno John. Ito, Natalia Natalie. Ito si ayan, o. Tignan mo, Father, nangangagat siya. Kaya ganyan siya binansagan, Father.
Ah.
Hindi kayo naniniwala.
Cute.
Lucifer, masama ugali niya.
Naiinis. Kukunin ko yung papel.
Masama ugali.
Kunin mo yung birth certificate.
Oy, Bricks, ba't ka nagsasalamin? Wala naman yung ano, salamin.
Wala, nagpapakit lang ako. Baka sakali may dumaan eh.
Ah, walang salamin.
Papakyut ka pa, akala mo naman.
Baka may dumaan.
Stop it! Hindi siya tumitigil, Father, oh.
Ay, dalawa.
Oh. Ganyan. Tignan mo, Father, yung pagkakagat niya pa, talagang laman mo yung kinukuha niya.
Eh, ang haba ng kuko mo.
Na.
Uy, Pat, kumuha ka daw ng, ng ano dito, please.
Quezon City.
Nagkwentuhan kami, nag,
Malapit kay Lano, Christian.
nag-usap nga kami kanina. Nag, ay.
She knows. She knows.
Father, magpa-bring me ka naman.
Anong bring?
Para meron tayong ginagawa. Kunyari, bring me, walis tambo. Ganun. Wala tayong ginagawa dito ba? O kaya mag-zumba na lang tayo, Father. Para naman hindi, ano tayo.
Alam. Dami, dami na naman
Parang mapap...
Dumating na yung mga ano pala, yung mga notebook natin, no?
record niya. Edit?
Ayan yung notebook mo. Pa, amin bukas pa bibili.
Di kulang pa to.
Magpapas magpapasukan na lang.
Kulang pa to, maglalagay pa ako.
Father, may mga kilala ka bang pwedeng bigyan ng school supplies?
Oo.
Ayun si Father. Ah, ah, mag-aano ako, Father, eh, sa Pampanga.
Sige, sige. Meron. Meron dito, ano, isolated area.
Ayun.
Tapos mga yung dating nilahar, tas nandun sila. Malayo sa kabiasnan.
Ah.
Nag, malayo pa yung biyahe nila papuntang school. Yung mga
Ay, ano?
Ah. Yung tumatawid pa sila ng ano no, Father, ng parang puno.
Mga sapa-sapa, ganun.
Ng puno, ganun, di ba, Father?
matawid ng puno.
Hindi, I mean yung puno na tumba tapos parang nasa tulay tapos tatawirin nila yon.
Ah.
Malakas makami, ano, tawag dito. <laughs> Yung napapanood ko sa T V.
Oo, oh, malaga nun.
May mga ganun kayong kakilala, Father. Yun kasi yung talagang masarap tulungan eh.
Marami. Marami.
Sakto, Father! Atsuka kay Magalang, di ba, Father?
Wow. King Mabalacat dakal. Okay.
Wow, Mabalacat dakal.
May knockout kami.
Be, magtagalog ka, be. Oo, dalawa kami, oh.
Ay, Mabalacat. Sa Mabalacat daw, marami, marami daw.
Thank you, Father.
Yung dakal, marami. Mabalacat, marami.
Hindi ba lugar, lugar yun? Mabalacat, Pampanga?
Oo. Oh.
Oo.
Kapit sa Clark.
Sana all may aircon. Uy, multi-guest daw.
Yan na naman kayo. Ang hirap-hirap yun, ba?
Oo.
Wala tayong TikTok. Ay, pupunta kami kay La Jenny, sasama ka.
Sino? Sino?
Hulaan nyo, sino kinakausap ko.
Si Father Biel. <laughs>
Wow.
Choose one.